Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Sa video ito, muli po tayong sasagot sa isa sa mga tanong ng ating mga subscribers. Ito po yung tanong ng ating kabarangay. Sinabihan po kami ng lupon na hindi kami papansinin pag nagpunta o bumalik sa barangay. Gayong kami daw ang mali at kami ang nagbibigay ng issue. Pinipilit kasi nila kami na pumayag makipagkasundo ng labag sa aming kalooban. At hindi daw nila kami bibigyan ng Certificate to File Action o C F A. At tanod din daw nila kasi ang aming nirereklamo. Ganyan ang naging pagtrato sa amin sa barangay. Okay, bago po tayo magpatuloy, gusto po munang magkaroon ng special shout-out sa mga lupon tagapamayapa ng Molino five, Bacoor, Cavite. Ito po ay sina lupon tagapamayapa members Janet, Emma, and Fernan. Kumusta po kayo dyan sa uh, Molino five, Bacoor, Cavite? Pangalawa, ito naman po ay mula sa Dagupan City. Nagpapa-shout out po ang mga lupon tagapamayapa ng Barangay Bonuan, Gueset, Dagupan City. Ito po ay sa pumuno ng kanilang masipag na punong barangay, si Punong Barangay Noel Bumanglad. Kumusta po kayo dyan sa North, dyan po sa Dagupan City? Sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan. Mabuhay po kayo. Balik po tayo sa tanong ni kabarangay ng ating subscriber. Doon po sa kanyang uh, tanong, dalawang bagay po ang gusto kong sagutin. Kasi po, bagamat hindi po natin alam ang puno at dulo, hindi naman natin naririnig yung panig ng barangay. Okay? Hayaan niyo po na sagutin ko na lamang yung dalawang bagay. Una, maaari bang pilitin ng lupon na pumasok o makipagkasundo during amicable settlement process ang isang partido sa hidwaan?
Number two question, maaari bang hindi bigyan ng lupon ng C F A ang complainant at the end of the amicable settlement process at walang kasunduan na nangyari? So sagutin po natin yan dalawang tanong na yan. Sagot po sa number one, definitely hindi. Ang mga partido ay maaari lamang pilitin na humarap sa lupong tagapamayapa para sa kinakailangang pag-aharap. Ito po yung mandatory confrontation. Ngunit hindi upang pumasok sa anumang mapayapang pag-aayos. Okay, ulitin ko po. Pipilitin lamang ang mga partido na humarap sa amicable settlement proceedings at hindi pipilitin para sila ay makipagkasundo. Yan po ang sinabi ng ating Supreme Court sa kaso ni Panget versus Manaknes Dao As. Ito po ay matatagpuan sa G R number one six seven two six one, March two, two thousand seven. At ang sagot naman po dun sa pangalawang question na pwede bang hindi bigyan ng C F A ang mga ang complainant at the end of the, uh, amicable settlement process. Ang sagot po ay hindi, dahil ang Certificate to File Action o C F A ay nararapat ibigay ng lupon chairman o ng pangkat tagapagkasundo kung walang nangyaring pagkakasundo sa pag-aayos matapos ang paghaharap sa lupon. Ito po ay sinabi ng ating batas, matatagpuan po sa Section four hundred twelve ng Republic Act seventy-one sixty o ito pong ating Local Government Code of nineteen ninety-one.
So ayan mga kabarangay, uh, muli po na naman akong sumagot sa isang katanungan ng ating subscriber. And hopefully, dito po sa very short na video ito, kayo po ay may napulot na namang aral. Kaya muli ako po si Jeffrey at nagpapasalamat po ako sa inyo sa inyong patuloy na panonood dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Magandang araw po.